Hello 18! Welcome back to my channel. This time around, atin na namang mararamdaman at matest ang pagkakaisa at unity ng ating 18 sa pagsuporta at pagplay at pag-stream ng mga kanta ng SB19 sa Spotify to make it 1 billion streams in the world of Spotify. Kaya naman 18, i-search na ang lahat ng kanta ng SB19 at i-play ng i-play at magkaroon tayo soon ng 1 billion streams sa ating pagkakaisa at unity, ating makakamit ito. Andyan ang kantang Where You At, Gento, Damn, I Want You, Time, Quit, Eaton Ball, Mapa, Kalakal, Crimson at marami pang ibang kanta ng ating The King of P-Pop. Kaya naman go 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 to make it 1 billion streams in Spotify. Good luck at congratulations in advance, at ito ay maagang pamasko para sa ating The King of P-Pop SB19, 1 billion streams in the world of Spotify.